Meron akong pinaplano ngayon. Bumili ng itak. Magandang umaga, magandang umaga. Salamat pala sa mga nanonood ng live ko kagahapon. Naka, naka nineteen views din tayo kahit papaano. Masaya na kasi ako guys pag uh, nagka-views ng ganun dahil uh, talagang tumumal yung views ko dito sa Facebook, uh, YouTube. Kaya masaya ako kagahapon na mayroong nanood sa akin ng uh, nineteen na views. Kaya nagla-live live na ako dito palagi. Sikapin ko mag-live lagi para kahit papaano bumalik kayo dito kasi hirap tumumal talaga yung views dito sa YouTube ko. Yan. Balak kong bumili ng ano guys, ng itak. Alam niyo kung bakit? Wait lang. Good morning sa lahat, lahat ng mga kababayan ko, mga ano, mga Bisaya dyan, mga kabayan, mga kabayan ko nasa abroad, mga O F W. Yan, good morning. Lahat ng mga ano, mga taga Pangasinan kasi nasa Pangasinan ako ngayon eh. Yan, bakasyon ako ngayon, yung asawa ko taga dito sa Tubuan, Labrador, Pangasinan. Nagkape na ba kayo dyan guys? Nagkape na? Yan, balak kong bumili ng itak guys dahil ang mahal na ng ano ngayon, ng uling pati gas dito sa Pangasinan. Nakasanayan kasi namin dito na ano, lagi na lang umaasa sa gasol, ganyan guys oh. Yan, sa gasol, sa may Shilane, Kalan, tapos sa uling. Yung uling ngayon, grabing mahal din. Isipin mo yung uh, twenty pesos, pang ilan mo lang gamit sa pagsaing, pagluto ng ulam, yung uling. Kaya habang nasa bakasyon ako, yan, napag-isip ko na ba, ano, mag, uh, manguha na lang ng panggatong katulad ng yung kaugalian namin sa Leyte, ang ginagawa namin sa probinsya namin kasi ako Bisaya ako eh, doon ako lumaki. Ginagawa namin doon, panggatong talaga. Panggatong. Nanguha kami ng panggatong sa sa bukid. Tapos yun yung ginagamit namin para <clears throat> para magluto ng pagkain, magsaing ng bigas, kamuting kahoy, at mga ano, mga ulam. Dito sa Pangasinan, di ko nasubukan ng ganun eh. Umaasa na lang palagi sa mga sakalan, hagas at saka ano, uling. Kaya naghanap ako di, naghanap ako ng mabilhan ng ano, ng itak.
Magkano kaya yun guys, no? Sino bang ano dito? Mga merong itak sa bahay, magkano bang bili nyo guys? Maganda sana yung ano, may saklob. Yung may saklob mo sana. Anong tawag nyo? Gano'n? Sakob. Tawag namin sa Bisaya yung sakob, eh, yung lagayan para pag uh, may, para merong mapaglagyan yung ano, itak sa gilid. Doon nilalagay yung sak sakob tawag sa amin eh. Medyo mahal siguro yun yung may lagayan talaga. Kaya naghanap ako ngayon. Kailangan, <clears throat> kailangan na natin mag ano ngayon sa practical talaga kasi sobrang mahal ng mga bilihin ngayon. Yung panggatong, makalibre ka nun eh. Hindi gaya sa uling talaga na binibili. At saka itong ano. Pero pag marunong ka naman gumawa ng uling, walang problema. Mas maganda yung panggatong kasi dahil ano lang yung panggatong eh. Dire-diretso lang eh. Sino bang may alam dito guys yung mga nasa probinsya? Hoy idol, Mars Winner, kumusta dol? Advance Merry Christmas idol. Naghanap ako ng itak ngayon dol kasi gusto kong bumili ng itak dahil namahalan ako sa uling at saka sa kalan. Napakamahal, isang libo mahigit na yung ano, isang libo na mahigit yung, yung gasol. O, mga isang buwan lang, ubos na. Okay, Merry Christmas din idol. Mark Winner, kumusta ka dyan dol? Ah, ano bang probinsya mo idol? Baka may ideya ka kung magkano ng itak ngayon. Balak ko mano guys, mag uh, manguha na ng panggatong dun sa bundok dito sa Pangasinan. Namahalan na ako, grabe. Mahal ang uling, mahal ang ang gasol. Sino bang may ano dyan, ideya guys, magkano yung itak ngayon? Pero kahit walang sasagot sa akin ngayon, pupunta ako dun sa ano, sa bayan ng asawa ko, magtanong ako dun kung magkano. Mamili na rin ako doon ng yung itak na meron ng sakob kung tawagin sa Bisaya para may lagayan na ba. Para pag uh, buhat-buhat mo yung buhat-buhat mo yung kahoy ay hindi ka mahirapan. Hmm, hindi ka masugatan. Minsan kasi yung sa probinsya ako nasugatan ako nun eh. Buhat-buhat yung kahoy tapos ano, nakahawak din sa may itak.
Ay, salamat sa dito. Idol, shout out. Good morning sa lahat. Good morning. Kailangan natin mag-practical yun guys. Kailangan ko ng itak. Baka meron kayo dyan. Uh, binibili. Ay ano, binibinta na extra itak dyan. Ano bang probinsya no? Nasa ano ako? Pangasinan kasi ako eh. Bilhin ko guys. Baka meron kayo. Malapit kayo dito sa ano. Sa kinaroroonan ko sa Labrador, Pangasinan. Kailangan ko ng itak. Yan, support nyo yan guys ha. Si ano. Okay, pa-like naman guys. Malaking bagay na yan para sa aming mga content creator. I-pin ko lang tong si Mark Winner. Yan, pa-support guys ha. Mark Winner, nakapin. Sa mga kapwa ko content creator dyan, mga small ano, YouTuber, mag-suportahan uh, lang kayo dyan. Ay, malapit na namang lumiwanag. Aga-aga ko mag-live guys kasi mamaya maaga ako pumunta sa bayan. Hanap ako doon ng ano. Maghanap ako ng mabilhan ng itak. So, bibili din ako ng itak dahil meron ditong mga, mga ahas. Minsan pumapasok nung nakaraang araw, mayroong ahas dito pumasok. Nakita niyo yung ano guys. Ayan ang kulay pula. Yan o. Dugo yan ng ahas. Napasok kami ng ahas nung nakaraang nakaraang linggo. Uh, nakita ng ng kuya ng asawa ko dito sa loob ng bahay nung naki-C R siya. Nakita yung ahas. Yan o, dugo ng ahas guys. Oh. Dugo. Ang dugo ng ahas. Buti na lang kamo nakita, delikado yun pag may natutuklaw, no. Pagpasok kasi ng kuya ng asawa ko dito, nakita yung ahas, maki-C R siya nun eh. Nung gabi na, gabi ng time na yun, mag-C R sana siya. Nakita na yung ano ahas. Kaya yung tinaga, tinaga na matay. Diyan oh. Kaya balak isa din sa dahilan bakit bumili ako ng ano, ng, ng itak dahil mayroong ahas na pasok dito sa bahay. At uh, syempre magagamit ko din yun para mag-ano ng panggatong ba. Kahoy. Pagka manguha ng kahoy. So, nasanay kasi kami dito sa ano, nasanay kami sa bigas na kalan at saka uling, minsan uling. Napakamahal kaya guys. Kaya tayo kung kaya naman natin manguha ng panggatong, pag nasa probinsya-probinsya tayo, magpraktikal na tayo. Panggatong ang gamit natin.
Kasi yung mga batang nineties, sino ba mga ano dito? Mga batang nineties nga katulad ko na nakaabot sa mga time na talagang panggatong ng gamit. Panggatong, yung mga kahoy-kahoy lang. Buhat-buhat natin, dinadala sa bahay. Mas maganda ngayon eh, wala kang isiping bayad buwan-buwan sa, sa gas o kaya uling, di ba? Yung buhay, ano, style buhay bundok. Kung meron naman tayo makuha na ng panggatong sa paligid natin, yun na lang. Maliban na lang talaga kung mapira tayo. Kasi yung iba natin mga kabayan, mapira. Umaasa talaga sa ano, mga digas na lutuan, uling, ganun. Pero pag tayo ay nasa tama lang yung uh, buhay natin, tama-tama lang yung budget natin, di ano na lang tayo. Doon tayo sa makaminos tayo ng gasto. Mahirap kasi ngayon, lalo na mag, uh, meron kang pinapaaral, nako, doon mo talaga makikita yung hirap mag-budget. Uh, Lalo na sa akin, merong dalawang pinapaaral, ano. Buti nga, nasa elementary pa eh, paano pag nasa college na yan, high school na masyadong magasto na. Good morning, good morning. Salamat po sa nag-like. At thank you po guys, salamat. Tuloy-tuloy lang tayo. Mark Winner, Merry Christmas din idol. Man, suportahan nyo yan si Mark Winner guys ha. Kaibigan ko yan si Mark Winner. Yan o, naka, meron na nga yung jacket eh oh. Sino yung merong ano dito guys, yung page? Para ano natin, masuportahan din. I-shout out pala ako kay ano, Dudong Tyler R B L X ng ano, apo ng ninong ko. Laging nanonood sa akin yun si Dudong Tyler ng uh, Batang Cebu. Yan, salamat Dudong Tyler sa laging uh, suporta. Tumal talaga yung ano natin dito sa YouTube. Ah, sarap magkape guys oh. Mark Ian Swinner, kumusta ka dyan idol? Ano kayang probinsya ni idol ano, Mark Ian Swinner? Yan, sa mga O F W nating mga kababayan, uh, ingat kayo dyan palagi. Shout out pala ako kay ano, kay Sierra ni Shunher, kay Ate Eden Vallarta Shunher. At kay ano pala yung nagbigay sa akin ng ng pamasko, si Ate ano, Riviers Vlog U S A, grabe. Hindi ako nag-expect noon na binigyan ako ng pamasko. Matagal ko ng kaibigan yun, tapos matagal na rin kami hindi nakapag, uh, usap dito sa social media kasi nasa U S A. Biglang nag-ano sa akin, nag-P M na meron daw siyang ibibigay. Yan, five hundred pesos. Maraming salamat po. Ate Briga Ribia, Ate Riviers Vlog U S A ng nasa ano, sa U S. Ano din kasi yun, Bisaya. Yan, kaibigan ko yun dito sa YouTube. Yan, halos nag-umpisa pa lang ako, kakilala ko na yun. Kaya siguro, ah, mag-ano yung loob niya sa akin, maganda yung loob niya sa akin. Kaya nag-share ng blessing. Yan. Ano talaga, mapagbigay yun si Ate Riviers Vlog, uh, U S A. Sana makadalaw siya sa atin ngayon dito sa ating, uh, live. Para makausap natin. Yan, magandang umaga. Yan, thirteen minutes na tayo sa ating live. Ay, sana ano, sana makilala din tayo dito sa YouTube katulad ng sa Facebook. Ay, masaklap nga lang dun sa ano guys, sa Facebook nakilala man tayo doon pero bigla tayo na restrict. Anim na buwan na tayo doon restricted, walang kita kaya mahirap. Kaya ngayon dito muna tayo sa YouTube kasi kahit papaano dito sa YouTube ay ano tayo dito, na uh, monetize pa rin tayo. Yun yung, yun yung advantage sa atin dito. Mark Import, shout out idol. Salamat, si Mark Import lang ata yung nag-like sa atin ah. Mamaya pasyal ko kayo. Nag-upload ako ng mga video dito sa YouTube na mga maganda-ganda. Eh, pasyal ko kayo sa mga lugar-lugar dito. Yan, buhay uh, probinsya. Para naman makita niyo yung mga vlog ko na andito ako ngayon sa probinsya. Maganda kasi mag-vlog dito sa ano, probinsya, makapunta ka sa mga lugar-lugar dito na maganda, sa bundok. Maganda talaga mag-vlog sa ano guys, sa bundok. Madami kang mapuntahan at madaming mga magagandang mga view na pwede mong maipakita sa mga viewers. Yan. Ay, palike kayo. Salamat sa mga sumisilip. Yan. Kaya kung kayo ay nasa ano, nasa probinsya, ay maganda mag-vlog, i-vlog niyo yung lugar niyo. Talagang madaming manonood. Basta ayusin niyo lang yung pag-vlog.
Yan, manood kayo ng tutorial kung paano mag-vlog, paano ang tamang pag-upload para hindi ka ma-restrict, ganon. Alamin yung mga uh, patakaran, mga policy ni Facebook o kaya ni YouTube para, para makaiwas sa mga restriction, para hindi mapahamak ang ating mga page o kaya YouTube channel. Yan, kasi dito sa pag-vlog, hindi kasi basta-basta yan eh, porkit uh, pinasok mo yung ano, yung mundo ng vlogging ay uh, pwede ka nang gawin kung ano-ano dyan, pwede ka na mag-upload hanggat uh, gusto mo na walang ibang iniisip. Dito kasi sa pag-vlog, bukod sa paggawa ng video, pag-upload, meron ka ding mga policy na dapat mong sundin para mag para makaiwas ka sa mga hindi ka nais-nais na mangyari sa page mo. Meron kasing mga pinapatupad na iba-ibang policy yung ano eh, yung mga platform katulad ng Facebook at YouTube. Iba-iba sila ng policy. Madaming mga bawal i-upload doon. Halimbawa na lang yung mga bata, ayan, bawal yung saktan o paiyakin dyan sa live, ah, sa live sa ano mo, it sa sa vlog mo. Yan, pagkatay ng mga hayop, yan, bawal yan. Basta bawal yung mga ano, mga ganyang mga content. Ma-restrict ka kaagad yan, delikado yan. Kaya magmagan-, mas maganda talaga meron kang alam pag nagba-vlog ka. Okay, good morning, good morning sa ating mga bayang mga Pilipino. Uh, at saka pag nag-vlog ka guys, dapat talaga original yung content natin. Hmm, original kasi para makaiwas ka sa mga ano, mga di magandang mangyari sa page mo, maiwa, makaiwas ka sa uh, copyright strike. Yan. Minsan kasi pag uh, nag-upload, minsan kasi yung iba nating mga kabayan gusto easy-easy lang uh, mag-upload. Yan, tinatamad mag-upload kaya ang ginagawa, nanguha na lang ng video ng iba. Kahit uh, iba sa kanila alam naman na bawal talaga manguha ng video, pero ginagawa pa rin nila para merong pang-update. Aanin mo man yung makapag-update ka nga nang walang kahirap-hirap, pero malagay naman sa pahamak, mapahamak man yung page mo, di wala pa rin. Naranasan ko kasi yung mga ganyang mga bagay na nanguha ng video, yun pala kinaka-copyright ka ng may-ari, ng owner ng video. Ang nangyari, uh, pahamak, sayang yung pinaghirapan mo. Buti sana kung alisin lang yung uh, video na kinukuha mo. Eh, paano pagbigyan ka ng ano, copyright strike? Nako, delikado yun.
Good morning, good morning. Kaya hanggat maaari talaga original video ang ating ina-upload para makaiwas tayo sa kapahamakan. Subok ko na kasi yung mga ganyan guys na ma nanguha ng video. Nako, yung A B S C B N dati, nanguha ko ng video nila, kinaka-copyright strike ko. <laughs> Di ko talaga malimutan, kaya mula noon talagang nagbago na yung pananaw ko sa pag-vlog. Talagang mga original na yung mga video kong ina-upload. Yan. Pero pwede naman manguha ng ibang uh, video, basta mga clip-clip lang, yung mga saglitan lang na mga clip. At uh, alamin mo kung paano mag-reaction na video para hindi ka makapiright. Hmm. Pero mas maganda talaga magpaalam ka sa mga ano, pinagreaksyonan mo ng mga video, mga content creator, kasi pinaghirapan nila yan eh. Dapat magpaalam tayo once na gusto nating mag-react sa mga video nila. Pero kadalasan lang naman magreklamo ng mga pinagreaksyonan mong video yung mga nang babash ka sa kanila eh. Pero yung mga ano, pinagreaksyon, pinagreaksyonan mo na yung mga video nila na nagreaksyon ka na uh, pabor sa kanila, ay hindi naman yun magreklamo. <laughs> Bibihirang bihira lang yun kasi nireaksyonan mo sila, pabor sa kanila eh. Kaya, ano, uh, hin-, minsan uh, hindi na yun nagreklamo, pinapalagpas na lang nila kahit nanguha ka ng video nila, eh ano naman, goods naman para sa kanila yung reaction mo, di okay na yun. Pero hindi din hundred percent na ganun mangyari. Kasi nga, meron din talagang mga may-ari ng video, mga content creator na ayaw na ayaw talagang kukuhanin yung video nila, yung pinaghirapan nila. Hmm. Ganun yun. Kaya hanggat maaari, gumawa talaga tayo ng sariling video. Mark Winner, shout out idol. Merry Christmas. Maliwanag na sa labas guys. Good morning. Nagkape na ba kayo lahat dyan? Basta tayo mga content creator, tuloy-tuloy lang tayo kahit pa isa-isa lang yung manood sa atin. Pasalamat sa Panginoon yan. Ako nga, kagahapon nineteen views. Tuwang-tuwa na ako guys. Tuwang-tuwa na ako. nineteen views kasi dito sa YouTube, hindi ako naging active nung ilang ano eh, ilang buwan ako hindi naging active dito sa YouTube. Kaya mula nung nagka-views ako ng nineteen views gahapon nag-live ako, pasalamat ako. Malaking bagay na sa akin yun, at least meron pa rin sumilip-silip sa atin kahit papaano. <clears throat> Malay natin sa ka, ka ano natin, update dito sa YouTube ay manumbalik yung sigla ng ating YouTube channel. Di kikita tayo ulit sa, sana nga ganun mangyari. Yeah, sa mga nanonood ngayon, please guys, paki-like naman ng ating live. Malaking bagay na sa amin yan ng mga content creator.
Ang bilis ng oras, oh. twenty-one minutes na tayo nagla-live. Anong oras na ba ngayon? Merry Christmas mga idol. Good morning. Anong oras na ba? six thirty-three, mag alas siyete na. Yung, yung asawa ko himala na hindi pagising ngayon. Kasi nauna lagi yung nagkakape. Ay, pasyal ko muna kayo guys dito sa labas ng bahay. Maaga na dito guys, maaga na. Wala, ang ganda ng panahon dito guys, oh. Tingnan, oh. Ang ganda ng panahon dito. Ang ganda ng panahon dito sa Pangasinan. Oh, dito na tayo. Magandang umaga. Sabi maaga na dito guys, oh. Yan, nagkape na ba kayo dyan guys? Nagkape na ba kayo? Idol, salamat idol. Yan, salamat sa ano, pagbisita mo. Yan, God bless. Mark Ian Naswiner. Taga saan kaya to si Idol? Si Idol natin. Yan, salamat Idol ha, salamat. Yan, baka Bisaya ton si Idol. Ano bang probinsya mo, Dol? Yan, nasa Pangasinan ngayon si Y T Man. Uh, Okay idol, hanggang dito na lang yung live ko mga idol. See you next time at uh, God bless. Okay, thank you.